Summertime na naman at eto, nagpalamig naman kami, pumunta kami sa tuktok ng bundok. Nasa daan pa lang kami, marerelax ka na sa tanawin. Makakakita ka ng bundok, tapos medyo malamig na yung hangin dito. Nang makarating na po kami dito sa pinuntahan namin, paglingon mo sa paligid pa lang, sobrang relaxing talaga. At eto, nag-family pic muna po kami. At eto, nag-post na nga si ate, nakatingin sa malayo. Si Bunso naman, naglaro na kagad. Pag nakakita talaga to ng palaruan, wala nang patumpik-tumpik pa at maglalaro na kagad. Nagkanya-kanya na si ate at si Bunso kung saan nila gustong pumunta. At kaming dalawa naman ni Missus nakahanap ng magandang spot para mag-take ng video at ng picture. At eto po, continuation ng paglalaro ni Bunso kasama ng kanyang paboritong kalaro, syempre si ate.
Lenchi! Oh, careful, careful.
Sa sobrang saya ni Bunso, hindi mo maipinta ang kanyang mukha kasi paminsan-minsan lang kami mamasyal at makapaglaro siya ng ganito. Syempre kasama niya lagi si ate kapag naglalaro siya sa mga ganitong palaruan.
Taxi, please! Oh, it has music.
No, that's the music.
Oh, that's the music. The market, market, please.
Okay. I'm a taxi driver. Yay! I finally know.
At eto po, nang pauwi na po kami, sulit po ang pamamasyal. At eto lamang po ang ganap namin ngayong araw. Maraming salamat po sa panonood.